Ako na mismo ang nag-propose sa aking AFAM para mapatunayang hindi lang pera ang habol ko sa kanya. Dear Madam Native Filipina, nais kong i-share ang AFAM story ko. Tawagin niyo na lamang po akong princess. Isa po akong single mom. Dalawa po ang mga anak kong lalaki, 15 at 16 years old na sila. Hindi po ako kasal sa tatay ng dalawang anak ko. Pero gusto akong pakasalan, but I refused to marry him. At first kasi hindi po ako na-in love sa kanya. Pero sinubukan ko lang na mahalin siya nung nagkaanak na kami. Pero wala siyang pangarap sa future, madam. Oo nga, mahal niya ako, pero hindi niya mahal ang mga anak namin. Sinabi ko ito sa kanya, na kung mahal mo ang mga anak mo, you will do everything para sa mga anak mo. Tumutulo pa nga ang gatas ko nung nag-apply na ako ng trabaho dahil kapapanganak ko pa lang. Katagalan, madam, I helped him to get a job. Inayos ko ang mga papeles niya para makapag-apply siya at makapagtrabaho kasama ako. At doon na, madam, nagsimula ang pagiging seloso niya. Inaaway na niya ako dahil nagsiselo siya sa mga katrabaho kong lalaki na kesyo kinakausap ko daw. Inaaway na niya ang mga katrabaho kong lalaki, madam. Pero sa totoo lang, wala akong alam sa mga pinagsasasabi niya. Nasaktan ako at sinabi ko sa kanya na gagawin ko ang lahat, mahiwalay lang ako sa kanya. Doon na nagsimulang magpunta ako sa computer shop at doon ko na nakilala ang AFAM ko ngayon. By the way, 3 years old pa lang ang anak ko nang makilala ko si AFAM. Mabait naman siya at hindi bastos. Meron po siyang girlfriend na Filipina that time. Kaya magkaibigan lang kami. Pero inalok niya ako ng tulong at tinanggap ko naman kaagad ang tulong na yon. Kahit alam kong may GF siya. Madam, habang nagtatrabaho ako bilang isang factory worker, ay nakapag-isip ako na hindi panghabang buhay ang pagbibigay niya ng tulong pinansyal. Tumagal din pala ng ilang taon ang ganong setup namin. Na-meet ko pala siya noong year 2012 sa yahoo.com. Doon pa kasi ang komunikasyon. Pero nawalan kami ng contact sa isa't isa at hindi ko na alam kung nasaan siya. Fast forward, madam, nag-work ako sa bansang Saudi Arabia. 6 months pa ako doon ay biglang nag-email siya sa akin. Honey na din ang tawag niya sa akin. Nagulat ako sa nangyari, so kinamusta ko muna siya. Pero ang sagot niya, hindi siya okay. Yun pala, nag-break na sila ng girlfriend niyang Filipina sa kadahilanang niloko siya nito. Nabuntis pala ito ng iba. Kaya naman nagkaroon na kami ng relasyon simula noon. Tutulungan niya daw ako ulit at nagpapasalamat ako sa kanya. Madam, ang komunikasyon pala namin ni Afam ay message-message lang. Na kung pauwi na siya galing sa trabaho, and then good morning at good night lang. Ganun lang po ang usapan, madam, kasi po busy din ako sa trabaho ko bilang OFW. Mahigpit din kasi ang amo ko, mga madam. Doon ko din naranasan na muntik ng magahasa ng iilang mga kalalakihan na kapamilya ng amo ko.
Tanging iyak lang ang aking nagawa. Sa awa ng Diyos, sa lahat ng gustong mang-abuso sa akin ay hindi kailanman nagtagumpay. Hindi ko man lang magawang magsumbong dahil takot akong mabaliktad. Baon ko, madam, ang aking mapait na karanasan hanggang ako'y makauwi ng Pilipinas. Naging matatag ako, madam, dahil po may mga anak pa akong umaasa sa akin. Ang masakit lang eh wala akong mapagsabihan dahil busy palagi ang boyfriend kong AFAM. At ako din ay nakapokus sa trabaho ko lang. Fast forward, natapos na ang aking kontrata. Kaya nag-apply ako ulit. Pero same country pa din. So by the year 2018, nandito na ako sa Jeddah, Saudi Arabia. Sa awa ng Diyos, mabait na ang mga naging amo ko. Kabaliktaran doon sa nauna. Sobrang nagpapasalamat ako sa Diyos, pero sa kabilang banda ng kwento ko, madam, ganun pa din ang daily routine namin ni AFAM, walang pinagbago. Wala naman kasi kaming napag-uusapan. Pero nung minsang natanong ko sa kanya kung kailan siya bibisita ng Pilipinas, ay wala siyang isinagot. Kaya hinayaan ko na lang. Fast forward, madam, meron akong manliligaw na Pinoy. Magka-chat kami palagi. Marami po siyang time sa akin kaya nahulog ang loob ko sa kanya. At dahil na-in love ako sa kanya, madam, eh mas pinili ko siya kesa kay British AFAM. Yes, umamin ako kay British AFAM, madam, na may Pinoy ako. Fast forward, makaraan ng ilang linggo, madam, eh nakarma ako dahil niloko ako ni Pinoy. Meron pala siyang katsuksakan sa staff house niya bago siya pumunta ng New Zealand. Sobra-sobra akong nasaktan. Umuwi ako ng Pilipinas para magbakasyon at doon naman nagkasakit ako. Fast forward, madam, bumalik na ako sa work ko. Hinanap ko ulit si British AFAM at nung natagpuan ko siya ay nagsorry ako sa kanya. Inamin ko lahat ng mga pagkakamali ko at humiling ng isa pang pagkakataon. Ayon, binigyan niya ulit ako ng chance at doon na ako na in love sa kanya. Tapos nalaman ko na lang din na meron siyang ibang kachat. Yun pala ang ex-girlfriend niyang niloko siya noon. Paano ko nalaman? Kasi po na wrong call siya sa akin, madam. Pero hindi ko nasagot dahil busy ako. Pero nung tiningnan ko ang account na ginamit nung nag-miss call, eh profile picture yon ng mukha ng ex-girlfriend niya. Inistok ko pa at doon ko nakita lahat-lahat. Kaya pala wala siyang time sa akin dahil busy siya sa ibang babae. Tinanong ko siya, madam, tungkol sa mga nalaman ko, pero ang sagot niya lang eh wala na daw sila at binlock na daw niya yon. Habang nag-aaway kami, madam, ay sinasabihan niya akong humanap na lang ng iba. Pero nagmakaawa ako sa kanya na huwag niya akong iwan at pinangako kong hindi na ako muling magtatanong pa. Madam, masyado na po akong nalunod sa pagmamahal sa kanya. Kaya ko po nagawang magmakaawa. Madalas na ang aming pag-aaway at sa tuwing mag-aaway kami, eh pinupush niya akong maghanap na lang ng iba. Tinutulak niya na ako na para bang basura, pero ako'y patuloy pa ding nagmamakaawa sa kanya.
Fast forward, madam, nakatanggap ako ng mensahe galing sa isang babaeng taga Bohol at nagpakilalang siya daw ang asawa ni AFAM. Matagal na daw sila. Sinabi ko sa babae na tawagan niya si AFAM at silang dalawa ang mag-usap. Pero nung time na yon, magka-video call kami ni AFAM. Kasi sobrang napapadalas na talaga ang awayan namin. Kaya sa tuwing natutulog kami ay naka-on pa rin ang aming mga kamera sa video call. Pero madam, one time nahuli ko siyang may kausap na iba sa laptop niya. Pinapatulog niya pala muna ako bago siya makipag-usap sa iba. Pero madam, never po niyang inamin ang mga kalokohan niya at never din siyang nagsorry sa akin. Pero kahit ganun pa man ang sitwasyon namin, eh gusto ko pa ding mapatunayan na hindi pera ang habol ko sa kanya. Kaya naman ako na mismo ang nag-propose sa kanya ng kasal. Pinadalhan ko siya ng singsing na kapareho ng sa akin. At meron pa yung kasamang regalo para sa mama at pinsan niya. Ate ko pala ang nagdala, madam, kasi pupunta siya ng UK. Sobrang excited po ako, madam, dahil alam kong masisiyahan sila sa pinadala ko. Pero ang ending ay nanlumo at nasaktan lang pala ako dahil hindi naman niya kinuha ang ipinadala ko. At nung tinanong ko siya, ang sagot niya, eh wala daw siyang time. Madam, kahit ganon ang nangyari, eh tuloy pa din kami. Akala ko eh magiging maayos pa ang lahat. Kumapit ako pero mas lalong dumalas ang aming pagtatalo at madalas din akong itaboy. Ipinamimigay na niya ako na para bang laruan. Madam, naduwag talaga ako kasi mahal ko talaga siya. By the way, madam, yung tulong po niya ay diretso sa mga anak ko sa Pilipinas. Weekly. Madam, sobrang nahihirapan ako kasi apektado na ang mental health ko habang ako'y nagtatrabaho. Last September 2024 ay nag-away na naman kami. Tinaboy niya ulit ako at as usual, nagmamakaawa ulit ako sa kanya sa huling pagkakataon. Sinabi ko sa kanya na you don't need to push me away because whenever I'm ready, I will just do it on my own. For now, I'm preparing myself. After nun, madam, ay tuluyan na akong nawala ng gana sa kanya kasi sobrang tagal na namin. 9.5 years na pero wala man lang naging usapang plano para sa aming kinabukasan. Naiiyak na lang ako, madam, kapag naiisip ko yon. Naging hopeless na ako ngayon na maikasal sa lalaking mahal ko at minamahal ako. Hinahanda ko na ang sarili ko ngayon. Iniisip ko na mag-join ulit sa dating site pero parang ayoko muna dahil gusto ko munang mahalin ang sarili ko bago ang iba. While hinahanda ko ang sarili ko, madam, still magka-chat pa rin kami ni AFAM. Nag-post na ako sa My Day ko ng patama. When I'm done, I will silently leave. No fight, no argument. At nakita niya yon. Tanggap ko na din, madam, na mapuputol na ang sustento niya sa mga anak ko. Sa ngayon, may na-invest na rin naman ako sa income ko bilang OFW. At isa pa, may trabaho pa rin naman ako. Kaya makakaya ko na ang mag-isa. Hindi rin naman ako gaya ng iba na hindi marunong magbanat ng buto. Pangarap ko lang naman sana, madam, na mahalin ako, pero ang hirap. Kung may darating man ay welcome naman, pero hindi pa siguro ngayon. Maraming salamat, madam, sa pakikinig ng mahaba kong kwento.
Sumulat ako para gumaan ang loob ko. Siya nga pala, madam, ang AFAM ko ay hindi kaparehas ng ibang AFAM na may full-time job. Kasi po, 4 hours a day lang ang trabaho niya. And the rest of the day ay nakahiga lang nanonood ng TV at naglalaro ng games. Tapos ayaw niya pang maistorbo. Nagagalit. Mama's boy din po pala siya. Wala siyang planong pumunta ng Pilipinas at ayaw niya ding magpakasal. Sana mapayuhan niyo ako ng mga followers mo kung magpapatuloy pa ba akong umasa o bibitawan ko na lang talaga. Maraming salamat po sa inyo. Hi, Madam Letter Sender! Maraming salamat po sa iyong mala MMK story. Masaya ako na pinagkatiwala mo sa akin ang kwento ng buhay mo. Tama na po ang pagmamakaawa mo sa kanya. Sabi mo nga, di ba, na gusto mo munang mahalin ang sarili mo bago ang iba. Pwes, ituloy mo na. Kasi hindi niya deserve ang pagmamahal mo. Dahil hindi niya kayang tumbasan ito. Alalahanin mo, madam, na sa simula pa lang ng kwento mo, eh hindi naman talaga ikaw ang nagmamay-ari ng puso niya. Naging backup plan ka lang niya. Alam kong masakit sa'yo ang 9.5 years na ginugol mo sa kanya. Pero madam, you are fighting a losing battle. Klaro naman yan. Kaya dapat sumuko ka na. Huwag mo nang dagdagan pa ng ilang taon ang pagpapakatanga. You deserve better. Huwag mo nang ipilit kasi kung talagang sineryoso ka niya, edi sana noon pa. Sana noon pa ay pinanindigan ka na niya. Kailangan mong tanggapin na kahit anong pilit pa ang gawin natin sa isang bagay, kung hindi naman talaga nakatadhana sa atin, eh wala talaga. Hindi talaga ito mangyayari. Kaya huwag mo nang ipilit at huwag mo ding sisisihin ang sarili mo dahil ginawa mo naman ang lahat pero hindi talaga nag-work. Sabi mo nga, mama's boy siya. Isa pa yung napaka-red flag. Part-time lang ang work niya. Nako, konsumisyon ka dyan pagdating ng panahon. Ngayon okay pa ang ganyang sistema dahil mama's boy nga, meaning nakaasa pa din yan sa mama niya. Walang pressure ang buhay niya, kumbaga. E paano pag natigok ang nanay, di ba? Madam, hanapin natin ang lalaking may bayag. Yung may paninindigang itaguyod ang pamilya. Yun bang magiging matibay na pundasyon ng ating tahanan? Yung hindi basta-basta matitibag kahit daanan pa ng bagyo. At sa klase ng afam mong yan, malabo, madam. Maging matalino ka. Huwag mo na siyang habulin pa. Makakahanap ka pa ng iba dyan kapag naging okay ka na sa bangungot na naranasan mo. Iiyak mo na lang muna yan. Sabi nga ni Diwata, lilipas din yan. Hayaan mo na lang siya, madam, sa asawa niya kung totoo man. At least ligtas ka pa sa kasalanan. Madam, you did a good fight. Sinobrahan mo masyado ang effort mo sa kanya, pero binaliwala lang niya. Napabilib talaga ako sa iyo ha, nag-propose ka pa talaga mismo. Pero napakalaking insulto lang pala ang ibinalik niya sa'yo. Kaya dapat lang na magkalimutan na kayo. Magpasalamat ka na lang sa mga naitulong niya sa'yo, tapos ang kabanata ng inyong kwento.